Hey, what's up mga kajologs? So nandito kami ngayon sa loob ng, nandito ako sa loob ng uh, Home Depot. So meron na kami na titingnan para sa doors, ano. Ay, ito. Oh, meron kaming uh, titingnan na parang folding uh, uh, para sa kortina, no. Uh,
Tayo sa mga kortina, bandara.
uh,
Kaya pa itong galitas tungdod na. Parang ano.
sa kabila. Sa kabila yun. Alam ko sa kabila yun. Yan, ito ata yun. Uh. <clears throat>
Parang maliit na ano, oh.
May in
Kita ko yung katong nagturok sa ano eh.
thirty-two inches.
Mga instructor yan na ano.
Ito yun. Oh, ito. Ito yun. Ganyan. May ganyan. Ay, hindi. Pang ano pala to. Pang blind shade.
Baka,
Ayun. Yan ata yan. Cordless.
ang paano ng swerte sa kanila.
Oh, may electric to. Pang cordless. Ayan. Dito pala siya sa taas. Ayan. So, ito. Eh, kaya ito.
Ano,
Ito ata yun.
Yung ganyan yun ito. Mga ganyan.
Lagarin ito, oh.
Pub roller sheet. So ayun, naka, tingnan natin maya maya lang. Is Acer laptop is is how much the uh what do you call this? Uh that's steak oh that's oh what is that? Oh, that one.
Those are S D cards.
Oh, that, that's a memory card.
Yeah.
So maghanap kami ng memory card. It's thirty-two G B. Uh, one twenty. It's one twenty. sixty-four. Extreme. one two eight. thirty, nine, thirty-eight. Alright. Hmm. Wala tayo makitang. Hey, good morning mga kajolog. So, welcome back sa ating YouTube channel. So, hinatid ko lang si Missus sa trabaho ng mga kajologs. So, dito siya nagtatrabaho. Ayan. Sa mga, ito yung oras, ano. Ayan. So, right. So, antabayan nyo na lang mamaya ulit ating update ngayong umaga mga kajologs. No? Peace. Ayan, papunta kami ng Cosco. Ayan yung Cosco. Ayan. Alright. Hawak, hawak mo anak. It's recording. Video ka dito. Mga, mga kabilaan.
Uh, meron lang kaming uh, titingnan sa dito sa Costco, ano, uh, uh, Kajologs. So dito kabila yung Ford Merlin. Yan, kung gusto niyo kumuha ng mga truck, nandyan yung mga truck. So ito yung mga Flying V, yung mga uh, stop truck, mga dinaanan mga truck yan, dyan sila tumatambay bago pumunta ng U S, ano, ito Flying V.
Nandiyan ka rin ah.
Ayan, yan yung mga stop truck na mga ano, mga biyahe. Lahat ng mga truck nandyan, yung tumatambay, yan sila nagpapahinga. Tapos pupunta ng U S kung saan man sila bibiyahe, mga kajologs, no? So dyan yung mga minsan yung ano, lahat yan na uh, Q-line, nandyan yung mga Q-line, yan sila tumatambay. So ito yung mga ano dyan, oh, maraming mga sasakyan, yung Ford. Yan. Uh, dito sa kabila, yung papuntang uh, uh, Costco. Ito yung Costco, ano. Uh, yung kabila nito papunta ng uh, uh, Esso Canada, yung stop, mga trucking din doon, yung doon din duminto yung mga truck, ano. Ayan.
Kung alam naman nila yung issue.
Alright. Uh, ayan, mga yan lang muna ngayon mga kajolog. Turn it off. So, alright, so dito kami ngayon sa Costco, ano, mga kajologs. Alright, sa Costco. Yan yung Costco. Kuha tayo ng cart dito. Alright. Hintayin natin nila. The cart. Lalagyan na paggawa mo mga mga Kita mo.
I just want to have a hard time.
So, ayan, medyo meron ka lang kami titingnan dito ng mga kajologs. Hi, how are you?
Good, how are you?
Good, good. So, eh, yung mga T V, no? That, that, that one, how much that one?
two hundred.
Ano lang kaya kunin natin, no? Samsung?
Mami ya?
Oh, no.
Diin, Hisense.
Huh.
Ya L G, oh.
That's a Samsung. Ito to Samsung. seven ninety-four.
Ilang ano yan?
Uh,
Five.
ito ano to? sixty-five L G. Ayan yung isa. N C. T C L. Kabila. six ninety-four. T C L. Huh. Di, di kasya yan sa... Wala nang iba. E, ito si Samsung.
Seventy-five.
Ano to? Oh, seventy-five ito. Malaki.
Hello, T C L.
Ha?
Oh, wait, wait, that?
I don't know.
Nami maganbong?
Isn't that the the, the kind of T V that has a remote?
Samsung ko.
T C L is also nice. It has Hey Google.
Oh.
Ano pa nang dara?
It has Hey Google. It has Disney, YouTube, T V. It has Dolby Vision, Dolby Atmos, D T S
Clear man tanan, no?
So, tapos na kami mga kajologs. Ah, ito na yung pinamili namin. Ayan. Ewan kung magkano to. So, ayan. Napuno yung cart. No? Hindi ko malaman kung magkano ang presyo niya. So, mayroon pa kami rito ah, T V, no? Kukunin ko pa. Ito. Ito yung... Alright. So, ito. Put right there. Yan, dito, dito muna kami maghahantay, ano.
Why do you get such a big milk?
What?
Why do you get such big milk?
What is that? Milk? I wanna drink that milk.
I can't finish that.
No, I wanna drink it. If you don't want it. Okay. Tawagin mo na si mama mo, uwi na tayo. So, ayan mga kajologs, ano, so, ayan, patapos na yung, uh, nalulubat na itong uh, GoPro, ano. So, ayan, so, hindi ganong maraming tao ngayon. Uh, kumami ng uh, T V, ito, T C L, ayun. Uh, sixty-five inches, ano. So, alright. Uh, magkano, hindi malaman kung magkano itong uh, abutin naman na itong presyo nito na mga kajologs. Alright. So, ayan. Uh, tabayan nyo na lang maya maya ang ating update, no. Kita na tayo maya maya mga kajologs.